Kumusta mga kasaliksik? Kadalasan, masyado nang pinagsasawalang bahala ng mga tao ang mga katagang sa sakit at sa kalusugan ay walang iwanan. Nang mapagtanto ni Stacy na ganito na nga ang nangyayari, ay gumawa siya ng desisyong makakapagpabago ng kanyang buhay sa magandang paraan at kasabay nito ang pag-iiwan ng mahalagang aral sa isang taong naging parte ng kanyang buhay. Ilang araw matapos makagraduate ni Christopher sa college, ay nakilala nito si Stacy. Dito nga nagsimula ang kanilang pagmamahalan. Parehas ang kanilang interes pagdating sa gaming at maraming mga bagay pa ang kanilang nakapagkakasunduan. Kaya naman ay palagi silang nagkikita at magkasama sa tuwing may libre silang oras. Si Stacy ay isang masayahin, mabait at magandang dalaga. Ngunit meron itong itinatago na sikreto sa mga tao na nanggaling siya sa isang mayamang pamilya at ang kanyang ama ay nagmamay-ari ng mga jewelry stores. Dahil sa simple, casual at boyish na pananamit ni Stacy ay madali niyang naitatago ang kanyang tunay na katayuan sa lipunan. Ginagawa niya ito dahil ayaw niyang tratuhin siya ng mga tao na para bang iba siya sa kanila. Trust me anak, once na malaman nila ang katayuan mo, they will never treat you the same. Laging wika ng ama ni Stacy sa kanya. Kaya sa loob ng anim na buwan, hindi sinabi ni Stacy at itinago niya ang kanyang tunay na katayuan kay Christopher. Isang araw, habang namamasyal sa tabing dagat sila Stacy at Chris, ay nagulat ang dalaga nang biglaang mag-propose sa kanya ang binata. Naglalakad sila noon nang biglang huminto sa paglalakad si Christopher at hinawakan ang kamay ng dalaga. Nagtatakang tinignan siya ni Stacy at nakita ng dalaga na nakatingin sa magandang kalangitan at alon ng tubig si Christopher. Kaya naman ay ngumiti ito at sinabayan si Christopher sa pagtingin sa magandang tanawin. Napakasarap pagmasdan ng tanawin, love, no? Wika ni Christopher at kaagad din namang sinang-ayunan ni Stacy ito. Oo nga love, ang sarap sa pakiramdam na pagmasdan ng mga ito lalo na at ikaw ang kasama ko. Nakangiting tugon ni Stacy sa kasintahan. Love. Naramdaman ni Stacy ang paghigpit ng hawak ni Chris sa kanyang kamay, kaya agad na napatingin si Stacy sa binata. Nakita niya ang pagluhod ng isang paa ng binata sa kanyang harapan at pagkuha ng isang maliit na box sa kanyang bulsa. Will you marry me? Wika ni Christopher kasabay ng pagbukas niya sa maliit na box na naglalaman ng isang singsing. Ang singsing na iyon ay nanggaling pa sa yumaong lola ni Christopher. Napatakip sa mukha si Stacy at gulat na sumang-ayon sa binata.
Oo love, pumapayag ako. Nangingilid ang luhang tugon ni Stacy at iniabot ang kanyang kamay upang maisuot sa kanya ni Chris ang singsing. Isinuot ni Chris ang singsing sa dalaga at agad na tumayo si Chris at niyakap si Stacy. Salamat love, wika nito at hinalikan sa noo ang dalaga. Kinagabihan noong araw din na iyon ay agad na ibinalita ni Stacy sa kanyang ama ang nangyaring proposal sa kanya ni Christopher. At dahil sa naging usapan nila ng kanyang ama ay napag-isip-isip nito na alamin kung tunay nga ba ang hangarin sa kanya ng binatang si Christopher. Sa tingin mo po pa, nalaman niya na kaya yung sikreto ko? Tanong ni Stacy sa kanyang ama. Sa tingin ko anak, you need to test him. Kung talagang sincere siya sa gusto niyang mangyari ay wala siyang ibang gustong kapalit. Suwestyon ng ama ni Stacy sa kanya. At sa tingin ni Stacy na ito nga ang dapat gawin dahil wala pang isang taon ang relasyon nila Chris at gusto niyang makapanigurado. Isang araw ay nagpaalam si Chris kay Stacy na aalis siya upang bisitahin ang kanyang magulang na nakatira sa ibang bansa habang naka-summer break ito at kinikailangan niyang umalis sa loob ng States ng ilang buwan. Alam ko love na mawawala ako ng ilang buwan sa tabi mo pero promise, araw-araw akong mag-a-update sa'yo at araw-araw din tayong mag-uusap. At pwede rin tayong maglaro ng online games, di ba? At least makakapag-bonding pa rin tayo kahit malayo tayo sa isa't isa, saad ni Christopher sa dalaga habang nagpapaalam dito. Napagdesisyonan ni Stacy na ito na ang tamang pagkakataon para subukan ng kanyang fiancé kung seryoso ba ito sa balak niyang pagpapakasal sa kanya. Isang linggo bago makarating si Chris sa bahay ng kanyang magulang ay tinawagan siya ni Stacy. Nagring ng ilang beses ang tawag at sinagot na ni Chris ang tawag ng kasintahan. Chris, naaksidente ako. Nabunggo ang kotseng minamaneho ko. Dalawang araw na akong nakakonfine sa hospital ngayon at hindi ko pa rin maramdaman ng mga paa ko. Sabi ng doktor ay naparalyze daw ako mula sa bewang ko hanggang sa mga paa. Bungad ni Stacy sa binata. Nagsisinungaling si Stacy sa mga sinabi niya kay Chris. Sa katunayan ay nasa maayos talagang kalagayan si Stacy at sinabi niya lamang ang mga ito upang subukin ang binata. Ilang segundong natahimik ang kabilang linya bago muling tumugon si Chris sa nabalitaan. Diyos ko, I'm sorry love. Kapag nakabalik ako dyan, pupuntahan at bibisitahin kita kaagad. Malamig ang boses ni Chris nung sinabi niya ang mga katagang iyon na dahilan upang mag-alala si Stacy. Pagkatapos ng tawag ay napagpasya ni Stacy na bigyan ng benefit of a doubt ang binata at hintayin ang pagbabalik nito. Naisip ni Stacy na baka nagulat lamang ang binata sa nabalitaan at hindi alam ang dapat gawin at sabihin noong pagkakataong iyon. Ngunit noong sumunod na mga araw, sinara ni Chris ang binitawan nitong pangako sa dalaga. Hindi na siya nagre-reply sa mga text sa kanya ni Stacy at hindi man lang nag-a-update o nakikibalita sa kung ano ang kalagayan ng kanyang kasintahan.
Napagtanto ni Stacy na parang hindi yata tama na ganoon ang naging pakikitungo ni Christopher, gayong alam nito at nabalitaan ang kalagayan ni Stacy na naparalyze at kasalukuyang nasa hospital. Kahit pa noong subukang tawagan ng paulit-ulit ng dalaga si Christopher, ay hindi niya ito sinasagot. Lumipas ang ilang mga araw at linggo na wala pa rin ni isang balita si Stacy na natatanggap mula kay Christopher. Kukumprontahin ko siya kapag bumalik na siya dito at aalamin ko ang buong katotohanan, wika ni Stacy sa kanyang isipan. Ngunit noong dumating na ang araw ng pagbabalik ni Christopher ay walang Christopher na nagpakita kay Stacy, kaya naisipan nitong puntahan ng binata sa kanyang apartment. Ngunit nang pagpunta nito sa apartment, napag-alaman nitong wala ng laman ang loob ng apartment ni Christopher at mukhang nakalipat na nga ito ng tuluyan. Dito na tuluyang napagtanto ni Stacy na binali na ni Chris ang pangako niyang pagpapakasal sa dalaga at tuluyan din itong nabigo sa pagsubok na ibinigay sa kanya ni Stacy. Gayunpaman, ang singsing na ibinigay sa kanya ni Christopher ay itinago pa rin niya bilang magsilbing paalala sa kanya na hindi lahat ng taong itinuturing mong espesyal sa buhay mo at akala mong nandyan palagi sa tabi mo ay mananatili sa tabi mo sa oras ng pangangailangan. Lumipas ang anim na buwan at bumalik ng muli sa kanilang lugar ang binata. Naisip nitong sapat na ang anim na buwan upang malimutan ni Stacy ang mga nangyari sa kanila at tuluyan na itong makapag-move forward. Naghanap ito ng trabaho sa kanilang lugar at, at nakahanap nga ito bilang waiter sa isang kumpanya tuwing may mga events na magaganap dito. At ilang linggo ang makalipas na nagtatrabaho siya sa kumpanyang ito, na-assign siyang mag-asikaso sa mga waiting table ng isang kasal. Nagulat ito sa kung gaano kabongga ang kasal at sa kung gaano kalaki ang tinitip sa kanya ng mga guest, kahit pa hindi naman required sa kanila ang magtip. Napakayaman naman ng ikakasal dito, bulong niya sa sarili habang iniikot ang paningin. Ngunit ang lalo pang ikinagulat ni Christopher ay noong pumasok na ang bride sa loob. Napakaganda nito at nakasuot ng isang napakaganda at vintage wedding gown. Ang babaeng yon ay walang iba kundi ang kanyang ex-fiancé na si Stacy. Maganda ang tindig ng dalaga at talaga namang nag-stand out ang kagandahang taglay nito. Hindi makapaniwala si Chris sa kanyang mga nakita. Pero sabi niya disabled na siya. Paano nila siya napaayos? Nagtatakang tanong nito. Matapos mangako ng dalawang bagong kasal at sabihin ng kanyang wedding vows, ay nakahanap ng tiyempo si Chris na tapikin si Stacy sa kanyang balikat. Uy, tignan mo nga naman kung sino ang nandito, saad ni Stacy nang makita si Christopher. Tumawa ito bago muling nagsalita. Teka, give me one second. Babalik ako and I'll talk to you. Saad nito at sandaling umalis upang kausapin ang isa sa kanyang bridesmaid. Bago muling bumalik si Stacy sa kinaroroonan ni Christopher, ay may kinuha ito sa kanyang handbag at lumapit ng muli kay Chris.
Hindi ko alam ang dapat kong sabihin. Ang ganda mo. Sa tingin ko ay kinaya ng doktor na pagalingin ka. Saad ni Chris nang makalapit si Stacy sa kanya. Hindi naman ako naging disabled, Chris. Sinusubukan lang kita noon kung seryoso ka ba sa akin at sa plano mong pagpapakasal. Pero once na narinig mo yung salitang paralyzed mula sa akin, ay wala na akong naging balita sa'yo. At hindi ko alam kung nalaman mo na pero ang papa ko ang nagbayad ng lahat ng to. Ayokong ipagmayabang to pero nanggaling kasi ako sa mayamang pamilya. Tugon ni Stacy kay Chris at nagulat si Chris sa mga narinig mula dito. Kinikailangan niyang kumuha ng ilang segundo para mapasok ng mabuti sa isip niya ang kanyang mga bagong nalaman. Hindi ako makapaniwala. Ang, ang tanging masasabi ko lang ay sorry, Stacy. Nahihiya ako sa kung paano kong iniwan na lang ang lahat. Kinikailangan kong matuto. Kinikailangan kong maging better at kung okay lang sa'yong magtanong ako, ginawa mo rin ba sa kanya ang katulad ng pagsubok na binigay mo sa akin? Pagpapatuloy ni Chris sa lalaking napangasawa ni Stacy na si Harry. Tumingin ng puno ng pagmamahal si Stacy kay Harry. Hindi niya na kailangan, paninimula ni Stacy at ngumiti. Nasunog ang bahay ko noong bago pa lang kaming magkasintahan. Natrap ako sa loob ng bahay at sinugal ni Harry ang buhay niya para iligtas ako. And the rest was history. Nakita ni Chris na masaya na si Stacy sa lalaking napangasawa nito. Kaya naman ay binati na nito si Stacy at akmang aalis na nang biglang hawakan ni Stacy ang kamay niya. One more thing, Chris, nakalimutan mo to. Saad ni Stacy habang inilalagay sa palad ni Chris ang singsing ng kanyang late grandmother. Kaunti lang ang alam ko patungkol sa pagmamahal, pero madami akong alam patungkol sa diamonds. At kung magbibigay ka sa isang babae ng ganito kahalagang bagay, make sure na sa susunod sincere ka na ha, at sigurado ka na sa nararamdaman mo. Pagwiwika ni Stacy kay Chris. Pagkatapos ng kasal ay naupo si Christopher sa labas ng parking lot at tinitigan ang singsing na isinauli sa kanya ni Stacy. Noong araw din na iyon ay may natutunan siyang isang napakahalagang bagay at napagdesisyonan niyang magbagong buhay para sa kanyang ikabubuti. Sa pag-ibig, kailangan nating isipin mabuti ang bawat hakbang na gagawin natin. Kailangan nating bantayan ang ating puso ng mabuti upang masiguradong hindi nasasayang ang oras sa taong pag-aalayan natin ito.